Yan ni Mane yung account number. Tapos ka na diyan, makita yung pangalan, account name. Sa so, ang ibabawa na, <coughs> <coughs> in'yong yung meter number. Then yung makita, ang ma-identify yung metro kung daghan, dia, Mane yung tanawin yung meter number. Tapos kini, Mane yung previous bill reading last, last month. <coughs> Tapos ang ubos na mo na inyong present reading. Ya, yeah, mo na inyong nakonsumo nga karon na bulan. <coughs> so, Iska dong nag-avail og discount for peace senior lifeline subsidy. Dire niyo makita sa kwan other charges and lifeline discount pag ni minus ang nakabutanda na minus nakadiscount discount mo na ano na minus ng lifeline subsidy. Walay minus mga butandra. Pasabot. Tako yung bill. Naka-donate mo. Naka-donate. Ang ubos, ana. napudra Makita ang senior discount. Senior discount. Ang ubos, ana. Dar